Judy Ann Santos, Maine Mendoza at Ciara Sotto nagbanding kasama ang kani-kanilang pamilya. Kinatutuwaan ng mga netizens ang mga larawan at bidyong ibinahagi ni Ciara Sotto sa social media, kung saan makikita na magkakasama sila ni Maine Mendoza at Judy Ann Santos kasama ang kanilang mga asawang si Arjo Atayde, Ryan Agoncillo at ang kanilang mga anak. Nagbanding ang grupo at naligo sa beach nito lang linggo April seven. Kinatuwaan naman ng mga netizens ang pagmamaneho sa speedboat ng mga anak nila Juday at Ryan na sila Luna at Lucho, habang nakasakay ang kanilang mga magulang sa yate at masayang pinagmamasdan ang mga anak. Biro nga ni Ryan, "Sige mga anak, ipaglaban niyo ang karapatan ng Pilipinas."